Daw siya ng chief na huwag ka mag-alala, makakapasok ka. Makakapasok daw siya. Hindi rin po nangyari. Wala talagang pinapasok. Talagang pong nakablock ang lahat. Nalaman na lamang po namin, idediretsuhin po siyang paliparin ng Hague. Talaga pong planado ang lahat. Planadong planado po ang lahat. Walang respeto sa dati nating Pangulo. 80 anyos yung tao. Narinig niyo po, hihilahin ko yan, hihilahin ko yan, wala akong pakialam. Sabi nung
Mike, Mike, Mike.
Hello, sabi po nung arresting officer. Ako po, nandun sa labas ng gate ng Villamor. Dumating po ang aking pinsan, ang asawa ni PRRD, si Honeylet Salvador Avanceña. Bigla ho kasi ayaw kami papasukin. Ang ginawa niya po, nakipag ano siya, talaga nakipag-struggle siya, pumasok siya dun sa loob. Gate. Nakita ko po, nag-iisa siya. At hinahatak na po siya ng sundalo. Madaling-madali po ako'y talaga sumugod doon sa loob at hinawakan ko yung kamay ng sundalo. Sabi ko, bitawan mo yan, huwag mong hawakan yan. Asawa ni PRRD yan. Bigyan niyo ng respeto. Hindi daw niya hinahawak, hindi daw niya hinahatak. Paano hindi mo ako hinahatak? Sabi ni Honeylet. Eh, hawak-hawak mo braso ko. Ganyan po ang mga nangyari noon. Nung araw na yon, maghapon po kami doon. Inabot na ng gabi. Hindi pa rin makapasok. Nagmakaawa po ako sa mga sundalo. Huwag niyo na akong papasukin. Ang pakiusap ko lang, papasukin niyo yung dalawang abogado. Si Atty. Torreon at Atty. Vic Rodriguez. Hindi din po pinapasok. Si Senator Bong Go, hindi rin pinapasok. Ang mga doktor, hindi rin pinapasok. Nagpapasok po ng isa nung alam nilang hindi na maganda talaga ang pakiramdam ni Tatay Digong.
Paano mong magagawa yan sa isang 80 anyos at dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas? Kung magagawa nila yan sa kanya, paano na tayo? Paano na tayo? Mamaya na tayo sumayaw, brother. Brother, hintayin niyo muna ako matapos. Mamaya na tayo sumayaw. Makikiusap ako sa inyo. Mamaya na kayo magpatugtog. Alam nyo, sa kinabukasan nyo itong sinasabi ko. Sabi ho namin, ano na gagawin natin? Alam niyo po ba, nagpumilit po kaming makagawa ng ano, makakuha ng TRO. Maghapon po kami talaga, balik-balik. Villamor, Supreme Court, Supreme Court, Villamor, balikan po kami ng balikan. Hanggang nakahintay kami hanggang gabi. Nasa Supreme Court po kami. Hinahatak na po siya, kinakaladkad po siya papuntang eroplano. Pinipilit nila makasakay na ng eroplano dahil natatakot silang makakuha kami ng TRO niya. Gusto ko lamang pong malaman nyo ang mga pangyayari noong araw na yon. Kasi alam ko malayo kayo dito. Hindi nyo alam ang mga katotohanan. Si Atty. Delgra, hinaltak yung barong niya na punit. Si Kitty, hinaltak yung damit niya na nagbukas. Oo! Napalo ni Honeylet ng cellphone yung isa. Yung isang babaeng pulis. Kasi, maski na kayong mga ina, kung anak niyo kinakaladkad, anong gagawin niyo? Hindi niyo dinipensahan ang anak niyo? Baka makapatay pa kayo. I just want each and every one of you to be aware sa nangyari noong araw na yon. Ngayon po, dumating si Inday Sara doon. Nakikiusap na makapasok. Ano po? Nung nasa loob pa po Si Tatay Digong, sabi po nung arresting officer, "Hindi na po, walang pwedeng pumasok dito. Ako lang ang bakas dito." Sabi nung officer in charge, "Hindi ko ba pwedeng hintayin yung anak ko? Yung anak ko kasi abogado ko." Alam niyo kung sino yung abogado niya na anak niya? Sino po?
Vice.
Sino po? Lakas niyo yan. Sino po? Opo. Nakiusap nang husto si Vice President. Ang sagot, walang pwede nang pumasok. Kunin na yan. Sige na. Sige na. Tapos po, yung isang malaking, malaking naka-uniforme, ginanon na po sa likod si Tatay Digong. Tapos binibitbit. Binibitbit yung 80 anyos na tao! Walang kalaban-laban. Pangil, wala akong sinisiraang mga tao. Ikinukwento ko lang ang totoong nangyari para malaman nyo. Dahil karapatan nyo rin malaman ang mga katotohanan. Uulitin ko, kung magagawa nila ito sa former president, paano na kayo? Paano na mga ordinaryong mamamayan? Sabi ko nga ho, ako hindi mangangampanya ngayong gabing ito. Ang ikakampanya ko lang, Team Art Capito. Mahal ko yung taong yan. Alam niyo, matagal na po gustong manilbihan sa inyo yan. Matagal ko na rin sinasabi sa kanya, mayor na talaga ang takbuhin mo. Kasi mabuti kang tao. Ang puso mo ay gusto mo makipagbigay ng tamang serbisyo sa mga tiga-Pangil. Bigyan nyo ng pagkakataon si Art! Bigyan nyo ng pagkakataon ang Team Capito! Sinisiguro ko po sa inyo, gaganda ang kinabukasan ng Pangil dahil walang korupsyon sa Team Capito!
Umaabot ako sa inyo. Humihingi ako ng inyong mga dasal. Isama niyo si Tatay Digong. Pwede po ba yun?
Yes.
Pwede po ba yun? Ang umpisa ng paglilitis sa kanya ay September 23 pa. Ang ibig po sabihin, mananatili siya doon. Ang inilalaban po ng mga abogado ni Tatay Digong ay yung makalabas man lang siya. Mananatili siya sa Hague. Hindi siya aalis doon. Para lamang po matignan ang health niya. Kasi po, nag-iisa siya doon sa loob. We don't know what's going to happen next to him. Wala siyang nurse. He is alone inside his cell. Si Tatay Digong po ay nagsabi noon, ewan ko kung maalala niyo. Ang sabi niya,
Dito tayo para kuha lahat.
to my countrymen, kung hindi ko kayo mapapaligaya o mapapasaya, pero nagawa ko naman maging komportable kayong lahat. At sinabi niya po, walang takot sa kanya. Ako'y Pilipino. Sabi niya gano'n. Kung ito ang aking destiny, then be it. Ibig niyang sabihin, hindi niya aatrasan itong laban na pinagdadaanan niya. Pero alam ko, hindi lang ang Pangil, ang sambayanang Pilipino ay kaisa ni Tatay Digong. Tama po ba? Si Tatay Digong lang po ang talagang gumalaw na para maiayos ang buhay ng mga Pilipino, lalo na po ang pinakamahihirap na mahirap. He fought for all of us. Lalo na nung pandemic.
Ang ganda ng takbo ng Pilipinas, binagsakan tayo ng pandemya. Huminto ba si Tatay Digong? Hindi! Humanap siya ng solusyon para mailigtas ang kanyang mga kababayan. Yan ang tunay na presidente. Iniisa-isa nila ang mga Duterte. Sino ang sinusunod nila ngayon? Si Bato de la Rosa, naghihintay din ng warrant of arrest niya. Dahil meron din daw na darating. At sino ang sinusunod nila?
VP.
Ang ating Vice Presidente na si Inday Sara Duterte. Nanakaw daw ang Vice Presidente natin. Naniniwala kayo? Naniniwala po ba kayo?
Hindi!
Ay, ito naman po ang sa akin. Sa tatlong, ano sa Tagalog to? Sa 32 million na mga Pilipino na nagtiwala sa kanya at nagmamahal sa kanya na ibinoto siya. At ako, pakinggan niyong mabuti, walang magnanakaw na Duterte! Sabay-sabay pare! Walang magnanakaw na Duterte! Walang magnanakaw na Duterte! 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 Pinipilit nilang mapa-impeach si Inday. At sino ang isusunod nila pagkatapos? Si Congressman Pulong Duterte. At isusunod nila sino? Si Mayor Baste Duterte. At pag nagawa nila yan, ang sabi nila, wala nang hahadlang sa kanila sa anumang gusto nilang gawin. Papayag ba mga Pilipino?
Hindi!
I Hayaan niyo, sabihin ko sa inyo ang aking mga advokasya. Gusto ko pong ipagpatuloy ang laban na naiwanan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Labanan ang korupsyon, kriminalidad, at ang salot na droga. Hanggang may korupsyon, hindi mawawala ang kabulustugan, ang kriminalidad, ang droga dito sa ating bansa. Gusto ko pong manumbalik ang tiwala ng mga magulang na makakauwi na ligtas ang kanilang mga anak sa kanilang tahanan, na hindi makikidnap, hindi marere-rape, hindi mapapatay. Kasi ngayon po, rampant lahat yan nangyayari na uli. Harapan mismo ng Crame, nagbebenta ng shabu. Pinusasan ng kapwa pulis, may dumating na opisyal na mataas, pinatanggal ang posas.
Ako.
Sa loob ng Crame, sa loob ng sasakyan, may pinatay na Koreano. Bakit nangyayari? Eh, nung panahon ni Tatay Digong, hindi nangyayari yan, di po ba? Tama po ba? Hindi po ba panatag ang loob ng mga magulang? Tama po ba? Pangalawa, trabaho para sa mga Pilipino. Dapat po bigyan natin ng pansin ito. Kasi po, kung tatlo ang anak ng isang mag-asawa, walang trabaho pareho, paano mangyayari sa buhay? Matataranta sila. Paano natin ibubuhay ang mga anak natin? Pero kung may trabaho ang mga ito, hindi po ba panatag ang loob natin? Kaya kailangan po magagawa talaga ng batas na matibay na magkaroon ng hanapbuhay, trabaho ang mga Pilipino. Tingnan nyo, sabi, ang bigas daw gagawin 20 pesos ang isang kilo. Nangyari po ba? Nangyari po ba? Sabi nila, ibababa lahat ng presyo ng ulam.
Na ba? Paano kung 500 piso ang pera mo? Pupunta ang isang ina sa palengke. Ito lang ang pera mo. Tinitignan niya ang mga presyo ng bibili ng pagkain. Ang gagawin niya, tinitingin na lang ang bibili niya. Tama po ba? Tama po ba? Tingitingi. At sisiguraduhin niya kung tatlo anak niya, maski na barya-barya lamang, mabigyan niya ng baon ng mga ito. Tama po ba? Pero kung may trabaho ang mag-asawa, hindi po ba panatag ang loob ng bawat pamilya? Tama po ba? Kung mapapangalagaan po talaga natin ang agrikultura, teknolohiya, at ang infrastruktura, mabubuhay po ang bawat pamilya ng mga Pilipino. Pangatlo, ang edukasyon. Sabi po nila, ang mga kabataan, ang pag-asa ng ating bansa. Tama naman po yun. Pero paano na kung napapabayaan naman ang mga pangangailangan nila sa kanilang edukasyon? Katulad ng mga libro, notebooks, iba pang pangangailangan sa eskwelahan, lalo na po ang matrikula sa pribadong eskwelahan. Sa pampublikong paaralan naman po, kulang na kulang sa class buildings, kulang na kulang sa classroom. Sa isang silid-aralan, 80 hanggang 90 estudyante nagsisiksikan sa loob ng silid-aralan nila. Yung iba, sa maghapon, napapaupo na lamang po sa sahig. Yung iba, maghapon nakatayo. Alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali ang pang-umaga. Ang panghapon, ala 1 hanggang alas 6 ng gabi. At karamihan, naglalakad mula bahay hanggang eskwelahan, eskwelahan hanggang bahay. Ano ang matututunan nila? Dapat po magkaroon ng malaking pondo talaga para dyan, para sa edukasyon ng mga kabataan. Kailangan pong madagdagan ang school buildings nila. Kailangan pong madagdagan ang silid-aralan nila para hindi po sila nagsisiksikan. At sa pampremyadong paaralan, kailangan ibaba lahat ang mga presyo ng libro, notebooks, lahat ng pangangailangan sa kanilang pag-ieskwela. Lalo na po ang Pelikula. Last thing, sino mga senior citizens dito? Taas niyo ang inyong mga kamay. Hindi ko kayo pababayaan.